Agimat ni Pharaon.
Mga kagimat, Happy New Year sa inyong lahat. Tapos meron akong i-share sa inyo, bali gift ko na marami kasing nanghihingi na mga orasyon about sa paano buhayin ang mga mutya. Yan. Paano siya paandarin, paano pangalagaan, paano yung gabay niya. Pagkuha mo, minsan yung gabay sa mutya, umaalis tapos dala-dala nila, wala na yung kapangyarihan, wala na yung epekto. So paano mo tawagin ang gabay tapos ipasok mo sa loob ng mutya, tapos umaandar na yon, yung gabay nandun na siya sa loob. So sa lahat ng kumuha sa akin ng mga gamit, mga mutya, mga agimat, pwede nitong i-apply sa doon sa mga turo ko. Sa mga turo ko, after ng mga paandar, before ka umusal ng mga depensa, gamitin nyo to. Pagtawag sa gabay ng mga mutya. Tapos kung meron kang mutya or mga agimat, for example ito na klase sa bato. Ganyanin mo lang tapos hipan mo. Okay, so ipakita ko ngayon mga kagimat ang orasyon. Paano pagtawag ng gabay sa mutya para umandar siya, tapos yung gamit mo, meron talaga yung gabay. Mga kagimat, ito yung orasyon pagtawag sa gabay sa mutya nga nakuha mo. Or for example, nakuha mo galing sa akin or saan mo yan nakuha. Ito yung pinaka-importante na part sa isang antingeros para talaga yung agimat mo, yung anting-anting mo, meron talaga siyang gabay. Umaandar talaga siya, meron siyang espiritu na mag-guide sa'yo at magproprotekta sa'yo sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon. Kaya yung nakuha sa akin, very important to na magamit ninyo sa pang-araw-araw. Isabay ninyo sa inyong mga dasal para umandar talaga ng kusa ang inyong mga gamit. Pagtawag, orasyon, pagtawag sa gabay, sa mutya na nakuha or kinalap. Ayeha, Shaya, Shaddai, El Shayay, Shah, Ya or Ja, Aisha, Shah. Ayeha, Shaya, Shaddai, El Chayay, Shah, Ja, Aisha, Shah.
I repeat mga kagimat para klaro talaga. Ayeha, Shaya, Shaddai, El Chayaisha, Jah, Aisha, Shah. Ang paggamit nito mga kagimat, iihip nyo to sa mga mutya ninyo. Tapos, yung pattern ng prayer ko na tinuro ko, i-click, ano ko lang sa notification or sa description box ang link para makita nyo yung orasyon o papandar sa mga orasyon. Tapos, pwede nyo itong isunod. Ito yung part 2 na sinasabi ko doon. Pwede nyo itong isunod para manatiling buhay ang iyong mutya. Tapos meron ng gabay. Kasi maraming mga antingeros na dala-dala naman kanilang mga gamit, mga anting-anting, mga mutya, hindi nila alam na wala yung gabay, wala na yung bisa. Pero dahil sa orasyon na to, magiging epektibo at meron talagang gabay na mag-guide, buhay ang iyong mga agimat. Pasukan ito ng espiritu. Ang iyong mga agimat, yung espiritu na nung unang panahon yung mutya, nandyan na yung espiritu, tapos pagkuha mo, umalis na. So, kailangan mo yung pabalikin doon. Siya na espiritu ang kusang aandar, ang manatili doon, manirahan doon, magtemplo sa iyong gamit, sa iyong mga mutya. So, ito ang orasyon na gagamitin mo, iihip sa iyong gamit. Pwede mo din itong gamitin mga kagimat kung meron ka mapulot na mga bato, iihip mo na to. Iihip mo na to para umandar na siya, para yung espiritu hindi na makaalis at mananatili na siya doon, bali matrap siya doon or magtemplo siya doon sa gamit mo. Tapos pag hawak ng mga antingero sa gamit mo, napakalakas na makatindi kasi buhay na buhay siya, meron kasi siyang espiritu. Mga kagimat, yan yung regalo ko sa inyo kasi 2024 na bukas. Happy New Year sa lahat. Tapos Merry Christmas nga pala. So ito na yung regalo ko. At least magamit ninyo. Maraming nagtatanong, maraming gusto makakuha sa orasyon na yan. At tested yan, proven yan. Yan yung gamitin ninyo palagi para yung gamit ninyo, buhay na buhay siya, umaandar. Tapos hindi kayo magsisisi dyan. Isikreto nyo yan sa, huwag nyo yang i-share sa mga mayayabang na tao. Ang paggamit nito is kailangan mong maging mabuting tao, humble ka. Tapos mabait, matulungin sa kapwa. Kasi ano mga kagimat, mawala kasi ng bisa kung puro ka lang yabang tapos hindi ka nagdasal. Ang mga anting-anting, mga agimat, may mas malakas sila kapag marunong ka magdasal sa Diyos. Kasi ang lahat ng kapangyarihan ay galing sa Diyos. Okay mga kagimat, kung nagustuhan nyo tong video na to, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.